Yan guys, at bago tayo makarating sa palengke, kailangan natin kumuha tayo ng tren, no? Yan, nandito tayo ngayon sa train station. Kukuha tayo rito ng tren papuntang palengke. Yan guys, kagagaling lang natin sa trabaho ngayon. Lalakad tayo, papunta ngayon tayo muna ng palengke. At tayo ay mamamalengke. Yan, at least meron na tayong pampalengke, yung bayad sa akin ng aking pinagtrabahuhan. At kaya pati nga tayo mamalengke dahil meron tayong kasamahan na humiling sa akin ay pagluto ko daw siya dahil meron siyang bagong opisina na bubuksan, eh kaya magpapablessing siya. Kaya siyempre meron siya mga bisita, kaya kailangan niya ng pagkain, ay humiling sa akin ay pagluto ko daw siya. Kaya papunta ngayon ako ng palengke para kunin yung aking mga in-order. Yan. Kukunin ko na lang naman yun dahil na-order ko na sa kahapon eh. Kaya sandali lang siguro ako doon. Yan, at pababa na ako ngayon sa kwan, pababa rito ako sa hagdan at pupunta ako sa bus stop. Eh, tingin sa daan at baka mahulog. Ayan, may stoplight pa rito. Ayan, daming kotse. Alright guys, tatawid muna ako. Nag-green na eh. Oh, nag-green na siya. Okay, at nandito tayo ngayon sa bus stop. Alright guys, thank you. Yan guys, at bago tayo makarating sa palengke, kailangan natin kumuha tayo ng tren, no? Yan, nandito tayo ngayon sa train station. Kukuha tayo rito ng tren papuntang palengke. Ito, kita nyo, ang daming tao. Meron pa rito magpapalimos, oh. Oh.
Oh. Ayan. Magkapalimos yan. Mga anak nila ginagamit para mapagmalimusan lang sila. Ito nyo, ang daming pasahero. Ang daming pasahero yan. Ayan, meron ng parating na tren. Meron ng parating ngayon. Oh. Ito ang daming pasahero ng tren. Kasi ngayon dito, Jubilee ngayon dito, kaya maraming mga turista. Ayan, kabilang lane naman yon. Ayan, oh. Dalawang lane. Dalawa. Kasi ang dumadaan lang doon, simula sa akin papunta ng palengke yung itong tren. Kaya kailangan mag-train tayo bago makapunta ng palengke. Yan na guys, oh, parating ng tren. Oh, yan. Oh. Yan na ang sasakyan natin. Puno na, ang dami ng pasahero sa loob. Yan guys, sakay tayo ng escalator ngayon. Dahil mataas ang pwesto nito eh. Yan, oh, kita nyo. Escalator yan, escalator. Matakbo yan. At yan guys, malapit na tayo sa palengke. Pasensya na kayo kung medyo may magalaw dahil naglalakad ako. Papunta ng palengke. Oh, malapit na tayo. Dami ngayon tao sa palengke dahil Sabado ngayon. Maraming namamalengke pag Sabado. O kita nyo, kare-karelo ang hila. Iba't ibang lahi ang nandito. At yan ang building ng palengke. Papasok na ako. Kita nyo, yan ang loob ng palengke. Yan.
Y me senté en ese lugar.
Yan. Marami mga tinda-tinda rito. Kukunin ko lang naman yung aking binili eh. Yung aking in-order. Oh. Iba't ibang klase. Iba't ibang klase makukuha nyo rito. Dami rin dito mga kwan, dami rin dito mga gulay oh. Yan, mga gulay, marami. Pati mga prutas, marami rin. Ah. Bossing. Yan, dito ako namimili kay Boss Lee. So, yan, mga karne nila, mga tinda nila. Oh. Yan. Dito. Oh. Okay lang, boss. Okay lang. Yan, guys. At di ko na nakita sa inyo, hindi ko na ipakita sa inyo ang aking pamimili. Wala, dahil wala akong kasama eh, may bitbit akong pinamili. At ngayon, nandito na tayo sa hintayan ng bus para pauwi na tayo. Eh, ang bigat. At ito ang aking mga napamili, oh. Tatlong supot yan, mabibigat. Karne at saka gulay. Saka 2 kilong pusit. Yan. Itong nasa bag ko na sa plastic, puro karne yan. At yung naman nasa gitna, puro gulay. May upo dyan, may okra, may talbos ng kamote. Yan. Tapos yung naman sa maliit, pusit yun. 2 kilong pusit. Yan. Tagal-tagal na rin. Pero itong nasa malaking supot na ito, eh, bali ito ang lulutuin ko para dun sa kasamahan namin na magpapablessing ng kanyang office. At ito ang aking ibibigay sa kanya. Ito yung share ko. Ayan guys, ang aking mga pinamili oh. Meron tayong biniling upo, sibuyas. Yan. Meron din tayong okra.
Talbos ng kamote. Yan, oh, mga gulay yan. Tapos may munggo. At meron din kaming saging. Yan saging na yan gagawin naming turon. Tapos ito, may mga sili tayo. Yan, pampagana ng pagkain. Merong siling maliliit at siling malalaki. Oh. Yan. Yan ang ating mga pinamili kaninang gulay. Okra, talbos ng kamote, munggo, upo, at saka sili.